Magandang magandang gabi po mga guys. Medyo ginabi po tayong magpakain sa ating mga alagang baboy. Kasi po mayroon po pinuntahan yung misis ko at saka anak ko. Kaya ginabi tayo ito na. So, madilim po, madilim oh. Yan, mahigit 2 buwan to. 2 buwan at saka 13 araw. Bali 73 days po ngayon sila. Ibibenta natin sa Pasko para meron tayong panggastos sa ating ito, gawing inahing baboy ito rin. Meron tayong pang gastos sa kanila. Ito naman ay madilim. Ito naman yung inahin natin, Mama Pig, ay due date po bukas. Due date po yung siya bukas. Yan ang kanyang due date sa panganak. Yan. Yan naman yung ginawa ko kanina. Ito, yung crib. Lagyan ko dito para medyo kuwan ito sa labas. Yan. Yan ang ginawa ko kanina. Saka linagyan ko ng trapal. Ayan na, trapal. May ikot sa trapal dyan eh. Tsaka yero dyan. Kahit umaraw, hindi na ano ng araw, nainitan. Ayan na. Ayan na. Ang Mama Pig. Siguro bukas to. Kaya hapon, alas 3 o kaya gabi. Kasi yung ano, yung kanyang panganak kasi gabi, kadalasan gabi. Alas 10 o kaya alas 11 hanggang umabot ng madaling araw. Yan na. Nagwawala dahil ano, kunti lang pinakain ko. 1/4 lang pinakain ko sa kanya. Kasi nga, due date na bukas sa panganak. Kaya maliit lang pinakain. Bukas naman hindi ko naman pakakainin. Kasi due date na niya. Para hindi mahirapan manganak. Yan.